Magandang hapon po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Martes, hindi po ng Lunes. Siguro nagtataka kayo bakit ngayon lang ako nag-live o nag-usapang politika. Kasi kahapon po, um, ang inyo pong profesor ay maraming ginawa. Meron po tayong trabaho kahapon na importante. Tayo po ay nag-chair ng isang defense, ng isang disertasyon. Tapos may mga meetings pa tayong inatendan. At busy po ako sa pag-prepare ng biyahe ko kaninang madaling araw at nandito po tayo sa Boracay. Hindi po para magbakasyon, kundi trabaho din. Kaya sabi ko, anyway, baka ma-miss nila ako. <laughs> Ang kunyari nagpa-miss, ano. Gusto ko sana pag-usapan yung ano, yung pagdeklara ni Sol Aragones ng walang pasok ng tatlong linggo. Pero hindi yan ang pag-usapan natin. Yan ay na-discuss ko na sa ano sa aking Facebook post na parang hindi scientific ang pagkakadeklara nitong gobernadora namin eh. Wala nang, parang hindi naman masamang mag-ingat, pero Diyos ko naman, scientific naman. Ano yun? Parang diniklara na walang pasok mula daw fourteen hanggang thirty-one dahil gusto mag-iwas sa lindol. Eh, ang lindol hindi naman po nasa schedule yan. Ang importante po ay mag-ingat tayo, turuan ang mga estudyante na mag-duck, hold and cover. Uh, hindi yung katulad naman nakikita natin na talagang nagtatakbuhan palabas, nakukuha pang mag-selfie. Diyos ko naman. At tal- talagang ito ay signal talagang ayusin natin ang mga eskwelahan. Yan ay inspeksyonin. Hindi yung, ay, ano ngayon, Sol Aragones, pag thirty-one eh walang lindol, paano kung ang lumindol ay after? Paano kung in-inspeksyon ang mga eskwelahan ay hindi sapat? Ano yun, forever ng online, nalilimutan na hindi naman pare-pareho ang kapasidad ng estudyante, lalo na yung mga nag-aaral sa public school. At nakita naman natin na bumaba ang, ang, ang online, pwede lang yan sa college. Eh, yung mga college naman, eh, yan ay, ano, yung sa mga bata, yun yung nagkaroon, nagsasuffer na learning. Kulelet na nga tayo sa mga, ano, hindi pag-iingat yan, eh, ano, that's a responsibility. Hindi scientific. Mismong, mismong ang PHIVOLCS na nagsasabi, hindi mo mapipredict yan. At ang DepEd nagsabi na, let us be prudent and proportional. Anyway, hindi po yan ang pag-uusapan natin. Pero nagigigil ako dyan eh. Nakakadami na itong gobernadora namin, ano, pasensya na. Diba? U P L B graduate pa man din yan. Diba? Ay, ewan. Anyway, <laughs> ang pag-usapan po natin ay ang desisyon ng I C C na kung saan binasura nito ang hiling ng kampo ni dating uh, President Rodrigo Duterte para bigyan siya ng temporary release o provisional release. At uh, ang nakaka Hindi naman nakakatuwa. Kasi bakit naman natin ikakatutuwa yun ang pangyayaring yan. Siguro ang dapat pag-isipan ngayon ng mga D D S, yung kung paano nila pinahamak si dating Pangulong Duterte. Na yung una, ang unang ang binabanatan nila noon eh yung mga I C C judges, hindi ba? Binatikos ng binatikos ng husto ang I C C judges. Pagkatapos ay tinawag pang kidnapping. Tapos ay nakusahan pang nakipagsapakatan si President Marcos I C C. Diba? So, yun yung yun yung ano, yun yung dapat nating tingnan eh. Yang yang mga ganyan na mga pangyayari. Nagring yung telepono pero hindi ko muna sasagutin kasi ayokong yun, no? Diba? <laughs> Maganda itong pinag-uusapan natin. So, ang, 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 ang punto dito ay ano ba yung mga ginawa ng mga D D S na maaaring nakasama kay Pangulong Duterte? Yung tawagin kidnapping yon, ibig sabihin niyan, yung, yung siraan ng I C C, hindi ba sinong huwes ang matutuwa doon? Di ba? Alam mo, ang, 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 ang meron naman probisyon sa Rome Statute na pwedeng bigyan ng temporary release. Saglit lang ha, tata, sasagutin ko lang yung ano, yung... Ayan, back na tayo, may tinanong lang yung front desk. Ah, uh, may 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 provision naman talaga na bibigyan ng pwedeng bigyan ng permanent temporary release. Kaya lang unang-una, binibigyan pwede lang i-release si Pangulong Duterte sa isang country na miyembro ng uh, Rome Statute, eh hindi na tayo miyembro. At maliban doon, dapat magkaroon ng kasiguraduhan na hindi na hindi na babalik si Pangulong Duterte pag trial na, na hindi siya tatakas at hindi siya magtatago at uh, hindi na siya gagawa ng krimen. <laughs> At yung yung ano, yung tawag nito, hindi niya tatakutin yung mga witnesses, 'di ba? Eh nung nakita ng I C C ba, ano yun, kung babasahin mo yung desisyon ng I C C, nabanggit doon eh. Sinabi ni Sara Duterte na tutulungan niyang tumakas ang kanyang ama. Nakatulong ba yun? Hindi. Yun na lang, hindi igalang ng mga D D S ang korte, ang mga judges kung siraan. Hindi ba tanda na to na hindi pag ito'y pinakawalan ay baka hindi na to bumalik? Lalo na at ang kanyang anak ay vice presidente, ang mayor, siya ay nahalal na mayor ng Davao. Ang vice mayor ay anak niya. Ang congressman mula sa Davao ay anak niya. Tapos ito pang sina- senado natin, uh, sa mata ng I C C ay kampi sa kanya sapagkat nakikiusap nung bigyan siya ng house arrest. So, uh, Kung meron man dapat sinong sisihin, <laughs> kasi binanggit doon sa desisyon ng I C C ay ang pamilya at mga supporters ni Pangulong Duterte. They have nothing, no one to blame except themselves. Kasi kumbaga ang nangyari sana dito kung ginalang yung korte, kinilala ang jurisdiksyon, hindi nagpakawala na maanghang ng mga pagbabanta at mga salita, hindi nagsabi na tutulong makatakas. Abay, siguro naman ay madaling pakiusapan eh. Pero yung, yung, yung sanay kasi itong Duterte family, pati itong mga supporters nila ng angas eh. Nalimutan na hindi ito Pilipinas, ang I C C ay hindi Pilipinas yan. Ang mga kultura ng mga tao dyan iba. At saka yung hindi sila, hindi sila katulad natin na negotiable ang justice. Di ba? Na mayroong compassion. Ilan na ba ang mga nahatulan na sa atin, di ba? Pero nakakawala pa rin dahil matanda na, dahil sila ay kailangan ng pagbigyan. Di ba walang ganun sa I C C? At saka yung kanilang sinasabi na si Duterte daw ay natumba, hindi na kaya. Mukhang doon sa desisyon ng I C C, mismo sila naniniwala na walang basehan yun. Kasi yung mga sinasabi naman ng pamilya niya, doon din, alam mo itong pamilya niya, yun ang nagpapahamak sa kanya. Kasi sasabihin, nakaratay na, mahina na, pero pag may interview, okay lang. Di ba? There is, there is a contradiction here. And definitely what is what also did not help is when President Duterte was running for mayor, and he said that if he's going to win, he's going to continue the war on drugs. He's going to continue with the with the Tokhang. Ay ano pa ngayon ang best evidence doon? Di ba ang isang ang isang nakakulong sa I C C ay pakakawalan ka ba, hindi na niya uulitin kung ano yung nakasuhan. Kinakas, kinasuhan ka na nga ng crimes against humanity. Di ba? Eh tapos eh sasabihin mo pa pag ako'y manalong pagka-mayor at nanalo siya mayor, tutuloy mo pa rin uli, gagawin mo uli kung saan ka nakasuhan. Hindi ba pambibengga yon? So tapos ngayon bigla natin sasabihin kalimutan na lahat ito. Alam mo, ito nga, kung sa Pilipinas sa korte yan, baka napagbigyan pa sila. Kung dito sa Pilipinas nangyari yan, dito siya nakakulong, baka nga yung Senado, nagpetisyon, nag, nagkaroon ng uh, resolusyon, eh mapagbigyan pa siya. Pero iba to eh. This is the I C C. Tapos ang nakakaano pa nito, meron pang mga pagkilos ang diehard Duterte supporter at ang mga political enablers nila, tinatawag na ibagsak ang rehimen ni Marcos. Yan ang sinasabi nila. Mag-resign o kaya kung hindi man extra constitutional change. Nag-iisip ba sila Sa tingin naman kaya nila ay nakakatulong ito sa kaso ni Rodrigo Duterte? Pagpalagay na maging successful sila, pagpalagay nang napalayas nila si Pangulong Marcos, pagpalagay nang napabagsak nila at nailulok nila si Sara Duterte kung anumang hunta na pro sa kanila. Ang I C C kaya matitibag, lalo pa silang magsasabi, ay hindi na namin ibabalik yan sa inyo. Kasi alam namin hindi yan magkakaroon ng quiz. Magkakaroon yan ng ano, baka masabi pang failed state talaga ang Pilipinas. Di ba? Dahil kudeta na nagkaroon ng extra constitutional process, di ba? Na, na kung saan napabagsak ang administrasyon. Sa tingin mo naman kaya makakatulong yun sa kaso ni Rodrigo Duterte? Hindi lalo pang sasabihin ng, ng I C C, bukod sa napalakas ang jurisdiction nila, dapat unable and unwilling na yan eh, hindi naman nila yan i-prosecute na. Ay, hindi na babalik yan talaga. Di ba? <laughs> Parang, I, I, I think nasanay kasi ang Duterte family, pati ang Duterte supporters, nung panahon sila ang nasa kapangyarihan. Puro angas, puro yabang, puro hindi pinapaandar ang utak, puro lang <laughs> bunganga, mga, may mga verbal diarrhea. Ayun, ano nangyari ngayon? Diba? Sinong kawawa? Minsan napapaisip tuloy ako, eh, gusto ba talaga nilang si Rodrigo Duterte ay maka, makalabas? Isang anggulo yan eh. Baka naman they want to make a martyr out of him. Kasi their Duterte in the Philippines is less useful for them than Duterte in The Hague. Baka gusto nila talaga doon. At doon talaga nila, baka ang iba sa kanila nananalangin pa na may mangyaring masama sa kanya doon para maging rallying point nila sa twenty twenty-eight elections. Merong may ganun din ako na naiisip eh. Sabi ko parang, kasi naman, matatalino naman itong mga to eh. Hindi may mga abogado naman yan, di ba? May, bakit parang ayaw, ni, gumagawa sila ng mga hakbang na ayaw talaga nilang mapagbigyan na mapawalan si Digong. <laughs> Di ba? Parang talagang gusto nilang hindi yata maka, maka, mabigyan ng pansamantalang kalayaan. Kasi sabi ko nga, Rodrigo Duterte inside the jail is much more politically useful for them in terms of optics than Rodrigo Duterte in the Philippines. Kasi pag sa Pilipinas siya, mayor siya. Di ba? Naglalabas ng kung anong salita, pero doon sa Netherlands, rallying point siya. Eh, ang problema, hindi na tanga ang tao eh. Yan ang problema, lagi kasing ina-assume nitong mga D D S na lahat ng tao ay pwedeng maloko. So anyway, bukas pero ulit tayong usapang politika kasi Miyerkules. Bonus ito ngayon na Huwebes. Pasensya na po. Pinanabi ko kayo. Kahapon siguro may, nasaan kayo po? Hindi ako nag-announce. Ngayon tayo, surprise ito. O siya, sige na. Ako ay magpapahinga muna at alas tres pa na madaling araw, ako'y gising na. You know, sana nagustuhan yung background ko sa Boracay yan. Yan ay kinunan ko nung unang nagbakasyon kami ng pamilya ko dito.
Sa ngayon, trabaho, hindi, ano, hindi bakasyon. O sige na. Ah, sana ah, nakapag ah, turo ko yung kaisipan, naplos ko yung mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P Serve the People. Ah, ito po si Professor Tonton Contreras. Tomanhin at kahapon, wala tayo. Usapang politika ngayong Martes. Ngayon lang itong special edition ng Martes. Okay, siya sige, bukas meron ulit tayo. Pero umaga bukas meron tayong usapang politika. Agahan natin. Promise yan. Lagi yung sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Kung nasan man kayo sa, sa mundo ngayon. Lalong-lalo doon sa mga team replay. Bye for now. Talk to you tomorrow morning. Bye. Ingat.